Hello po! Today's video, papakita ko yung araw-araw kong ginagawa pag pumupunta ako sa CR to take a bath. Isa po akong spinal cord injury, paralyzed yung mga paa ko. Mahirap pero kinakaya naman po. Siyempre dahil hindi po magkasya yung wheelchair ko sa pinto ng CR, kinailangan kong lumipat sa single chair. Yan. Pag nakalipat na ako sa single chair, iikot ko yung upuan, papasok, ganun. Parang tinutulak ko papasok yung single chair. Yan. Tapos, puposisyon ako sa side, ganyan. Diyan na side ako pumuposisyon, tapos ginagamit ko yung shower, ganun. Pag natapos na akong naligo, lalabas na ako sa CR, ganun pa din, iikot-ikot ko yung single chair. Ganyan, patulak palabas. Medyo mahirap na yung palabas kasi may konting steps yung pinto sa may floor, kaya hindi ay masyado nailalabas agad-agad yung upuan. Nakakatakot siya guys kasi baka maputol yung upuan. Ang hirap talaga maging isang spinal cord injury.
Ito lumabas. Ganito kahirap maligo
Konting tulak pa.
ang isang SCI. Ako.
Sinusubukan ko kasing maging independent sa ibang bagay.
My everyday routine
Kaya ko nang gawin, ako na lang, ganun.
bilang SCI.
Kahit mahirap, kinakaya ko.
Pumunta sa CR.
Matapos nun, pag nakalabas na ako sa CR, atake ko yung wheelchair ko. Ayan. Tapos babalik na ako sa wheelchair para makabalik na ako sa bed ko, ganun. Yan ang araw-araw kong ginagawa pag pumupunta ko ng CR para maligo.